God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, maraming pong salamat sa umagang ito at excited na po ang bawat isa sa David's Taekwondo Cup. Kaya Lord God, uh, maging fruitful ang mga preparation ng bawat isa at maging pakinabang ang aming gagawin na to at sa mga darating na araw, Lord God, ay ma-enjoy po namin ang aming mga napag-aralan ng Panginoon. Ingatan niyo, Lord God, ang mga player na hindi po masaktan, may injury or aksidente, at magkaroon po sila ng one of its kind experience this day, at maging biyaya pagpapala, Panginoon, ang competition na ito, Lord God. At hayaan, Lord God, yung mga officials po namin ay bigyan niyo po sila ng katalinuhan, gising na diwa, at maging fair po sila sa bawat competition, mga judgment, scoring na kailangan gagawin. At hayaan, Lord God, yung mga parents ay ma-enjoy po nila the rest of this day na magkaroon po ng one of its kind experience, Panginoon. At yung mga bata, Lord God, ay magkaroon po ng bagong kaibigan, kalaro, at maging uh, maging aral po sa kanila, Panginoon, ang kailang magka-taekwondo, Lord God, at maging disiplinado at mapagmahal sa magulang. Kaya, Lord, kayo po, Panginoon, ang maging kalakasan, katagumpayan ng bawat isa. Kaya, thank you, Lord, and we love you. In this name we pray. Amen. Okay.
Hoy. D J. Yes! Ah! Bilis na ano? Pala.
Sabrina Choa Sydney Blue Armor. Taas kamay. Nasaan si Sydney? Sabrina Choa, Red Armor.
Marquez, uh, proceed to court three. Uh, Red Armor.
Marquez. Marqueza.
Para matamlay na gulay.
Blue Armor. Marqueza.
Sherwin de Mesa. Asan?
Gia. Gia.
Duday. Taas. Duday, sa mukha. Sipa, Duday! Nagpapasipa si Duday eh. Napatama ni Duday. Ay. Tapilok. Taasan mo! Taas! Bigay mo na! Ibigay mo na! Taas kasi yung kalaban niya eh.
Eh, pinapasipa niya rin talaga. Talagang pinapa... Ino-open niya yung ano niya.
Julian, Julian, tabi. Julian.
Doon sa kalaban.
Wala makakalaban si Duday.
Si ano?
Yun. Hindi, sinabitan eh.
Tapos pinapicturan mo na may armor eh.
Hindi kasi ano, pag hindi kasi sinabitan,
Ilalaban.
Ilalaban pa yun.
Layo. Duday! Dali, tingin! Oh. Galing. Yeah. Aray ko. <laughs> Si Mami. Ako sinisipa ni Mami. Pinapasipa. Ah! Yay! Go, Julia! Uy, Julian! Julian, tingin. Yeah.
Mahaba yan. Matangkad kasi yan.
Wala naman po kasi iba siyang makakalaban eh. Naka-height niya.
Lumaban na yan kanina.
Kaya nga, nakakuha ng gold. Ay, <laughs> layo. Baby pa yan. Uy!
Anong grade na yan? Kin- Kinder?
One po.
Ah, grade one.
Taasan daw sipa. Taas sipa.
Taasan mo kasi.
Yeah. Taas. Wala na. Time na.
Pero tawa pa rin.
Kala niya kasi laro-laro lang eh.
Oo. Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
All color belt dito na. Color belters. Dito, dito.
Sala na pala yung video ko.
Yellow. Yellow and blue. Yellow belt and blue belt. Blue and blue.
Nakawa si ate to eh.
Ah. <laughs> Wala na. Wala na. <laughs>
Akala niya naglalaro lang eh.
Oh, oh, tama na, tama na. Tama na. Agawin niya. Yay! Congrats! Yay!
Tuwa-tuwa.
Tuwa, tuwa, tuwa. Ate Nicolay, congrats! <laughs> Nakangiti na si Nicolay.
Tapang kasi.
<laughs> Tingin dito sa camera. Ba't hindi kayo nakatingin sa camera? Ngumiti ka naman, P J. Parang hindi ka happy, ah. <laughs>